Tungkol nga dyan sa ah, pagpanaw ng ating hari ng komedya na si Dolphy. Sa July twenty-five po sana, magdiriwang ng ika-walumpu't apat na kaarawan ng hari ng komedya.
Sa programang Wil Time Big Time kanina, marami siguro sa inyo ang nakapanood. Eh, binalikan po nito ang huling birthday special para kay Pidol na inihandog sa kanya ng Kapatid Network.
Pasado alas nuwebe ng gabi, pansamantalang natigil ang programang Wil Time Big Time dahil sa pakikipag-usap sa cellphone ng host na si Willie Revillame. Matapos ang ilang minutong pakikipag-usap, isang malungkot na balita ang ipinaalam ni Willie.
Wala na po si Tito Dolphy. Sorry. Si Zsa Zsa Padilla pa yung kausap ko.
Humingi ang host ng ilang sandali para ipagdasal ang Comedy King.
Can we all pray for Tito Dolphy for one minute?
Matapos ito, muling binalikan ng programa ang nakaraang birthday special na ibinigay sa kanya ng T V five.
Bangkang papel. Ngayon may yate na. Dati saringgola lang, ngayon may eroplano na. <laughs> Uh, ang magulo, may kausap sa tindahan.
Noong July twenty-four, twenty eleven, ang talentadong Pidol.
Talagang sanay ka magboto, no?
Dito, lumutang ang galing ni Pidol sa pagpapatawa sa naging tambalan nila ni Willie.
Ah, uh, Willie Nepomuceno. <laughs>
Kasi karangalan nun ng bawat isang tao, isang artista, ang makaduet at makapartner ka. Nakapartner mo si Ma'am Babalu, Terry de Guzman, Abayani Casimiro, Ading Fernando, Panchito.
Mm-hmm. Ading Fernando.
Oh.
Tayo ngayon na makakapareha. Ah, patay na.
Asa na nga pala sila ngayon? <laughs> Yung mga kapartner nyo. <laughs>
Pag-ibig natin ay parang putot dinuguan.
Nagpamalas din ng galing sa pagkanta si Pidol.
Hawak kamay. Para sa akin ay ikaw.
Matapos ang kanilang duet, naging emosyonal si Pidol at tila hinahabilin na ang trono.
Oh, doon ako natuto sa mga ninuno din eh. Bueno, ang masasabi ko talaga, pag ikaw nagkaedad na, papalitan ka na. Ikaw yung mga papalit. Si Vic Sotto, isa pa yan. Meron na kayo, kayo ang mga hari ngayon. Ako haring uh, nag-alis na ng trono eh. At saka ayoko masabing hari ako, hindi ako hari eh. Hari lang ako makisama.
Isang tribute din ang iniregalo sa hari ng komedya tungkol sa pitong dekada niya sa industriya. Pero ang regalong ito, hindi sapat kumpara sa sayang ibinigay ng Comedy King sa bawat Pilipino. Christina Lazo, News five.